Ang ating salita ngayon ay EPIKEIA. EPIKEIA is a principle in ethics which states that a law can be broken to achieve a greater good. Alam niyo po, nung nasa seminaryo pa ako, isa sa mga batas ay ang pagrespeto sa prayer times. Kaya kung oras ng dasal, bawal lilisaw-lisaw, dapat makita ka sa loob ng chapel na nagdadasal. Ngunit ang tanong, kung yung katabi naman nag-aagaw buhay na, hindi ka ba tatayo upang maisugod sa ospital ang iyong katabi? O mananatili ka lang nakaupo dahil dapat kang nagdadasal sa oras na iyon? Ito po yung nangyari sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, na para bagang tumaas ang kilay ng mga Hudyo. Dahil si Hesukristo nagpagaling ng isang taong may sakit kahit na araw iyon ng pamamahinga. Dapat igalang ang araw ng pamamahinga. Ginawa niyang mas mabuti sapagkat yun ang nakikita niya na makabubuti sa araw na iyon. Nakikita niya na ang tunay na kahulugan ng batas ay ang batas ng pag-ibig. Ang tanong, ikaw ba istrikto sa pagsunod sa batas o nalalaman mo ang batas ng pag-ibig? EPIKEIA, isang salita, sapagkat ang sandigan natin kaniyang salita.